Hindi siya kailanman naniwala sa magpakailanman. Iniisip niyang iyon ay isang ilusyon na pinapalaganap ng mga kwentong pambata at mga romantikong pelikula. Palagi niyang tinitingnan ang pag-ibig bilang isang pansamantalang bagay, katulad ng apoy na nag-aalab lamang ng ilang sandali at pagkatapos ay namamatay. Para sa kanya, ang realidad ay mas payak, ang mga relasyon ay binubuo sa pamamagitan ng pagsisikap, ngunit hindi ito tumatagal dahil ang tao ay hindi perpekto at ang panahon, sa kalaunan, ay nagsasauli ng lahat. Ngunit lahat ng ito ay nagbago nang makita ka niya. Sa unang beses na nagtagpo ang inyong mga mata, may nangyari na hindi niya malaman kung paano ipaliwanag. Ang mundo sa paligid nila ay naglaho, na parang huminto ang oras, naghihintay na maisakatuparan ang sandaling iyon, ang koneksyong iyon. Hindi siya makapaniwala sa nararamdaman niya. Ang nangyayari ay tila walang kabuluhan. Paano mangyayaring siya, na matagal nang tumatanggi sa anumang uri ng romantismo, ay makakaramdam ng ganito? Ano ang alam niya tungkol sa pag-ibig? Paano maaaring ang isa na katulad niya, na napakarasyonal, napakaskeptikal, ay madadala ng ganitong paraan? Ngunit sa kalooban niya, alam niya, may nabago. Ang dinala mo ay hindi lamang pagbabago sa paraan ng kanyang pagtingin sa iyo. Higit pa yon. Dumating ka na may lakas ng isang bagay na mas higit pa. Hindi lamang ito ang iyong ngiti o ang iyong mapayapang tingin, kundi ang lalim ng dalang-dala mo. Hindi ikaw isang ilusyon. At iyon ang nagpagulo sa kanya. Hindi niya alam kung paano haharapin yon. Hindi niya maitugma ka sa kanyang pananaw sa mundo, anuman ang kanyang pagsisikap. Bawat kilos mo, bawat salita, bawat katahimikan ay nagpapaalala sa kanya na antig ang lahat ng kanyang pinaniniwalaan. At ikaw, nang hindi nalalaman, ay kinakalaban ang mga pader na itinayo niya sa paglipas ng mga taon, ang mga pader ng skeptisismo na itinayo niya upang maprotektahan ang kanyang puso. Palagi siyang may takot na masaktan, takot na maniwala sa isang bagay na maaaring maglaho. Ang kanyang takot ay ang maging marupok. Subalit, ang dinala mo ay isang bagay na hindi niya inakala na posibleng mangyari, tiwala. Nang dumating ka sa buhay niya, hindi ito parang isang mahiwagang panaginip, kundi parang isang katotohanan na hindi niya alam na kailangan niyang marinig. Isang bagay na malalim ang itinanim, isang bagay na hindi niya bibigyang halaga noon, ngunit ngayon ay tila susi sa isang bagong pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng pag-ibig. Ang magpakailanman na hindi na niya pinaniniwalaan, naging isang posibleng konsepto, maging hindi maiwasan. Ang pag-ibig, taliwas sa akala niya, ay hindi batay lamang sa mga panandaliang damdamin o mga panlipunang kaugalian. Ito ay nakasalalay sa lalim ng ugnayang pantao, sa isang bagay na napakalaki na nalalampasan ang anumang limitasyon ng oras. Hindi mo kailanman sinabi ang isang salita tungkol sa pagbabago ng pananaw niya sa pag-ibig. Hindi na ito kinakailangan. Ang simpleng katotohanan na ikaw yon, ang paraan ng iyong presensya, ang pakiramdam niya kapag nasa iyong tabi ka, ay nagpaguho ng lahat ng akala niyang tama, tulad ng mga kastilyong buhangin sa harap ng dagat.
Napagtanto niya na, sa kanyang tuloy-tuloy na paghahanap ng rason at lohika, napabayaan niya ang pinakamadaling katotohanan sa lahat: ang pag-ibig ay hindi maaaring kontrolin, hindi ito sumusunod sa rason. Ang pag-ibig ay basta na lang nangyayari, at kapag ito ay totoo, ito ay nagiging walang hanggan. Sa tabi mo, nagsimula siyang maunawaan na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailangang maging perpekto. Hindi ito isang pantasya na walang kapintasan o pagkakamali. Nagsimula siyang makita ang pag-ibig bilang isang paglalakbay, isang ebolusyon, kung saan ang dalawa ay maaaring lumago, matuto at, higit sa lahat, magtulungan. Bawat kahirapan, bawat sandali ng kawalang katiyakan, ay naging isang pagkakataon para sa pag-ibig na lumalim, upang maging mas matatag, mas matibay. Hindi na niya nakikita ang mundo sa parehong paraan. Ang pagdududa na dati siyang hinuhubog ay nagsimulang magbigay daan sa bagong pananaw, isang pananaw na puno ng pananampalataya, hindi sa isang abstraktong ideya, kundi sa isang bagay na nararanasan niya araw-araw. Ang tunay at nararamdamang pag-ibig na natagpuan niya sa iyo. Wala nang espasyo para sa mga pagdududa na minsan ay nag-ugat sa kanyang puso. Alam niya na lamang. At ang katiyakan na iyon ang mas nagtatakot sa kanya, ngayon ay naniniwala siya sa habambuhay. Isang bagay na, noong nakaraan, akala niya ay imposible, ngayon ang tanging bagay na kanyang pinaniniwalaan ng buo niyang kaluluwa. At pagkatapos, para bang nagising siya mula sa mahabang pagkakahimbing. Napagtanto niya na lagi niyang pinaniniwalaan na ang pag-ibig ay usapin ng limitadong panahon, ng mga sandaling lampas na, ngunit kasama mo nakita niya na ang pag-ibig ay maaaring lampasan pati ang oras. Napagtanto niya na, kung ito ay sapat na malalim, kung ito ay tunay na sapat, ang pag-ibig ay kailanman hindi magtatapos. Nakita niya sa iyo ang lahat ng hinahanap niya na hindi niya alam. Ang bawat pagkakatitig mo sa kanya ay parang isang kumpirmasyon na nasa tamang landas siya. Nagdala ka ng higit pa sa pag-ibig, nagdala ka ng isang bagong paraan ng pagtingin sa mundo. Hindi na siya natatakot na magparaya, magbukas ng kanyang sarili, dahil ngayon alam niya na ang pag-ibig ay hindi isang bagay na nawawala, kundi isang bagay na itinatayo. Naiintindihan niya na para magmahal, kailangan ding magtiwala. At sa iyo, natuklasan niya na ang pagtitiwala ang sumusuporta sa habambuhay. Hindi na ito usapin ng mga hungkag na pangako o hindi makatotohanang inaasahan. Ito ay tungkol sa pamumuhay ng pag-ibig sa pinakapurong anyo nito, matapat at matapang. At ngayon, nahuhuli niya ngumiti mag-isa, iniisip ka, iniisip ang lahat ng nangyari, kung paano nagbago ang kanyang pananaw sa mundo. Siya, na dati tumatawa sa mga naniniwalang mayroong walang hanggang pag-ibig, ngayon ay ngumingiti na may kasiguruhan na ang TunayNaPagIbig ay, sa katunayan, walang hanggan. Alam niya, sa kaibuturan ng kanyang puso, na ikaw ang dahilan kung bakit siya nagsimulang maniwala sa lahat ng dati niyang itinatakwil.
At ang pinakakamangha-mangha ay alam niyang, kapag kasama ka niya, ang magpakailanman ay hindi hungkag na pangako kundi isang hindi matatawarang katotohanan. Binago mo ang lahat para sa kanya nang hindi man lamang sinasadya. Sa pagiging ikaw lang, naniwala siya. At sa pag-alam nito, tinatanong niya ang sarili, paano kaya siya nabuhay ng matagal nang hindi nakikita ang halata? Ang TunayNaPagIbig ay hindi pantasya, hindi ito isang kwentong may diwata. Ito ay isang pang-araw-araw na pangako, isang paglalakbay ng pagsuko at kahinaan. At kasama ka sa tabi niya, sa wakas ay natagpuan niya ang isang bagay na sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang mag-i-exist, ang walang hanggang pag-ibig. Ngayon, alam na niya kung ano ang maniwala, ano ang magtiwala, ano ang magmahal ng buong puso. At marahil, baka, iyon ang palaging hinahanap niya, kahit hindi niya alam. Naalala pa rin niya ang mga sandaling siya ay nalulunod sa kanyang pag-iisa, sinusubukang kumbinsihin ang sarili na ang kanyang nararamdaman ay hindi kakulangan kundi pagpili. Pinili niyang lumayo sa pag-ibig, ilayo ang sarili mula sa kahinaan, mula sa pagsuko. Ngunit, ngayon, habang nagmumuni-muni, napagtanto niyang hindi siya talagang pumili, nagtatanggol lang siya mula sa malalim na takot na pumipigil sa kanya. Sa sandaling iyon, nang makaharap ka, kasama ang iyong kalmadong presensya at ang enerhiya mo na humipo sa kanyang kaluluwa sa mga paraang ni hindi niya alam na posible, nakita niyang ang kinatatakutan niya ay hindi ang pag-ibig mismo, kundi ang inaakala niyang dala ng pag-ibig, ang sakit, ang pagkawala, ang pagkabigo. Natatakot siyang isuko ang sarili, natatakot magpakita ng kahinaan, dahil iniisip niyang maaaring gamitin ang mga kahinaang ito laban sa kanya. At ikaw, nang hindi mo namamalayan, pinalaya mo siya mula sa selda ng kanyang takot. Bawat salita mo, bawat kilos ng pagmamahal, lahat sa iyo ay tila isang imbitasyon sa isang bagong paraan ng pamumuhay. Isang imbitasyon na iwanan ang takot upang buksan ang puso. Naramdaman niya, higit kailanman, na ang pag-ibig ay hindi isang usapin ng kahinaan, kundi ng lakas. Ang tunay na tapang ay hindi sa pananatili sa malayo, kundi sa pagpapahintulot na mabuhay ng buong buo, na may kasidhian at sa lahat ng kung sino ka. At ikaw ang naging gabay niya, na hindi naghihingi ng kapalit, kundi sa simple mong pagiging ikaw. Alam niyang nagbabago siya, ngunit hindi niya tiyak kung paano iyon mangyayari. Sa isang paraan, palagi niyang alam na sa paglalaan ng hakbang na ito, hindi na magiging pareho ang kanyang buhay. Ngunit ang hindi niya inaasahan, at marahil iyon ang pinakanakagugulat sa lahat, ay ang pagbabago ay hindi lamang sa paano niya tinitingnan ang pag-ibig, kundi pati na rin sa paano niya tinitingnan ang kanyang sarili. Nagsimula niyang mapagtanto na, sa pagkatutong magtiwala sa iyo, siya ay, sa katunayan, nagsisimulang magtiwala sa kanyang sarili.
Ang pag-ibig na inaakala niyang isang panganib ay ngayon ang kanyang pinakamalaking kalayaan. Ang pag-aalinlangan na, sa loob ng mahabang panahon, ay nakalutang sa kanyang puso, ay naglaho. Nang tiningnan ka niya, hindi lamang niya nakita ang taong makakasama niya sa mga sandali, kundi ang taong araw-araw na nagpapakita sa kanya na ang pag-ibig ay walang hangganan. Na ang pag-ibig, kapag tunay, ay hindi nakabatay sa panlabas na mga kalagayan, kundi sa panloob na lakas na nabubuo sa pagitan ng dalawa. Sa sandaling iyon niya napagtanto, ang pag-ibig ay hindi nangangailangan na ikaw ay maging perpekto. Ang pag-ibig, sa kanyang pinakapuro na esensya, ay tungkol sa pagtanggap. Nakita niya iyon nang tinanggap mo siya ng walang mga paghuhusga, walang mga pagpilit. Nang minahal mo siya para sa kung sino talaga siya, kasama ang lahat ng kanyang mga pagkakamali at mga kawalan ng katiyakan. Ang pagmamahal na iyon, na walang pangangailangan, ang nagtulak sa kanyang maniwala sa imposible. At nauunawaan niya, kasama mo sa kanyang tabi, na ang inakala niyang ganap na katotohanan, na ang pag-ibig ay laging magwawakas, na ang mga bagay ay pansamantala lamang, ay isang limitadong pananaw lamang. Nakita niya na ang TunayNaPagIbig ay walang katapusan, dahil ang TunayNaPagIbig ay hindi makasarili. Ito'y walang kondisyon. At dahil dito, nagsimula siyang maunawaan na ang magpakailanman ay hindi dapat katakutan, kundi isang bagay na kanyang inaasam. Pinaunawa mo sa kanya ang isang bagay na hindi niya akalaing posible, na ang pag-ibig, kapag tunay, ay hindi isang pagtakas. Ito ay hindi isang panaginip na madaling maglaho. Ang pag-ibig ay hindi nawawala kapag dumarating ang realidad. Sa halip, ang TunayNaPagIbig ay lumalakas sa mga hamon, sa paglipas ng panahon, at sa personal na paglago ng bawat isa. Nang ipinaubaya niya ang kanyang sarili sa iyo, nang pinayagan niyang mahawakan mo siya ng napakalalim, nakita niya na ang pag-ibig ay, sa katunayan, walang hanggan. Hindi na niya kailangang mamuhay sa takot na mawalan. Dahil ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi kailangang angkinin, ito lamang ay umiiral. Ngayon, nararamdaman niya ang isang kapayapaang hindi niya inakalang posible. Siya, na matagal nang nabuhay na ang mga paa ay mahigpit na nakatanim sa matigas na lupa ng realidad, ngayon ay nararamdaman niyang siya'y lumulutang sa isang bagay na mas malalim at higit na mas malawak. Pinapayagan niya ang kanyang sarili, sa wakas, na maniwala na kung ano ang mayroon siya sa iyo ay hindi pagkakamali ni isang simpleng pagkakataon. Ito ay isang bagay na lampas sa nakikita ng mga mata, lampas sa kayang maunawaan ng pag-isip. Nalaman niya, kung gayon, na ang pag-ibig ay hindi nangangailangan ng dahilan. Hindi kailangan ng paliwanag. Ang pag-ibig ay naroroon lamang. At, sa pag-aaral nito, naramdaman niya ang isang kalayaang hindi pa niya naranasan. Isang kalayaang hindi nagmumula sa kawalan ng takot, kundi sa tapang na harapin yon at patuloy na sumulong. Ang takot, na dati nagpaparalisa sa kanya, ngayon ay isa na lamang bahagi ng paglalakbay na kanyang pinagsasaluhan kasama ka, isang paglalakbay na hindi niya na kailanman matatakot na tahakin.
Hindi niya alam kung mayroon pang mas makapangyarihang bagay kaysa sa nararamdaman niyang ito. Bawat salita, bawat haplos, bawat tawa, ngayon ay pinupuno ang kanyang buhay sa paraang hindi niya kailanman naisip na posible. Pinalitan niya ang kanyang mundo ng katiyakan at kontrol sa matamis at walang pagkakontrol ng pag-ibig. At wala nang balikan. Kapag tinitignan niya ang sarili sa salamin, hindi na niya nakikita ang lalaking nagdududa sa lahat. Nakikita niya ang isang bagong tao, isang taong natutong maging marupok, magtiwala, at maniwala. Alam niya na hindi pa tapos ang kanyang paglalakbay, na mayroon pang mga hamon sa hinaharap, ngunit ngayon, handa na siyang harapin ang mga ito kasama ka, dahil alam niyang ang pag-ibig, sa totoo lang, ay lampas sa lahat ng kanyang inaakala na posible. Ginawa mo siyang isang mananampalataya, hindi sa isang abstract na ideya, kundi sa isang bagay na totoo at nakapagbabago, ang kapangyarihan ng TunayNaPagIbig. Ang hindi niya inakala na matatagpuan, nahanap niya sa iyo. At sa sandaling ito, nauunawaan niya, ang pag-ibig na kinatatakutan niyang maranasan, ngayon ay ang tanging bagay na pinapangarap niya para sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Kung naisip mo na ito, kung naranasan mo na ang ganitong uri ng pagbabago, ikwento mo sa akin sa mga komento. Gusto kong malaman ang iyong kwento din. Ang kanyang paglalakbay at marahil ang iyo ay nagsisimula pa lamang. Hindi niya alam kung ano ito, pero may kung anong bagay sa kanya ngayon na tumitibok na may bagong enerhiya. Siya, na dati lubhang rasyonal, ngayon ay nararamdamang iniisip ang mga bagay na dati parang walang kabuluhan. Kapag pumapasok sa isip niya ang kaisipan, nararamdaman niyang nais niyang ibahagi ang kanyang katotohanan sa mundo, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Lahat ng kanyang nararamdaman ay napakalalim na para bang hindi sapat ang mga salita. Paano ilalarawan ang hindi mahihipo? Paano ipapaliwanag ang isang bagay na hindi niya lubos na nauunawaan, ngunit naging batayan ng kanyang pag-iral? Noon, hindi niya kailanman naiisip ang ideya ng kahinaan bilang isang positibong bagay. Ang dating siya, na ngayoy tila napakalayo na, ay naniniwala na ang pagiging malakas ay nangangahulugang pagiging sarado, hindi madaling masaktan. Iniisip niya na ang isang pusong sarado ay isang pusong protektado, ngunit, taliwas sa kanyang inaakala, ang proteksyong ito ang naging dahilan ng kanyang pagiging hungkag. Ngayon, habang pinagninilayan niya ang lahat ng mga pagbabago, napagtanto niya na ang tunay na lakas ay wala sa pagiging matigas, kundi sa pagiging mapagpakumbaba. Ang tunay na tapang ay nasa pagbubukas ng sarili, pagtanggap sa pagmamahal sa kabila ng mga imperpeksyon nito, at higit sa lahat, sa pagpapahintulot na maantig nito. Tinitignan niya ang hinaharap at nakadarama ng isang bagay na hindi niya pa naramdaman noon, pag-asa.
Pag-asa. Isang bagay na nawala sa kanya sa paglipas ng mga taon, isang bagay na hindi niya alam na kailangan niya. Ang hinaharap, na dati mistulang isang serye ng mga malulungkot at hindi nagbabagong sandali, ngayon ay nagbubukas sa harapan niya bilang isang malawak na larangan ng mga posibilidad. Napagtanto niya na ang pagmamahal ay hindi lamang tugon sa takot, kundi ang solusyon dito. Ang dating nakakatakot na kawalan ng katiyakan ngayon ay nagiging isang kapanapanabik na pakikipagsapalaran, isang bagay na maaari niyang harapin kasama ka, sa iyong tabi, bilang kanyang pinakamalaking kakampi. Hindi na niya maikakaila na ang pagmamahal, kapag tunay, ay ang pinakamakapangyarihang bagay sa mundo. Napagtanto niya na napakatagal niyang tinatangkilik ang buhay sa isang makitid, limitadong paraan, gayong sa katotohanan, ang buhay ay malawak at tanging mararanasan ng buo sa pamamagitan ng pagsuko. Ngayon, natututunan niyang sumuko sa sandali, maranasan ang kasidlan ng bawat segundo kasama ka, nang hindi nag-aalala kung ano ang susunod. Sa wakas, nauunawaan niya na ang magpakailanman ay hindi isang bagay na sinusukat, kundi isang bagay na isinasabuhay, nararamdaman, at itinatayo sa bawat araw na dumarating. Ang tiwalang dati hindi niya pinaniniwalaang posible ay ngayon ang naging pundasyon ng kanilang relasyon. Nakikita niya kung gaano kahalaga ang tiwala, kung paanong isa itong di nakikitang tali na sumusuporta sa lahat. Dati, iniisip niyang ang pagtitiwala ay isang kahinaan, isang bukas na pintuan para sa sakit, ngunit ngayon ay nakikita niyang ang tiwala ang lumilikha ng ligtas na puwang para umusbong ang pag-ibig. Naiintindihan niya na para maging matagal ang pag-ibig, kailangan magtiwala hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa sarili, sa kanyang sariling kakayahan na magmahal ng walang hangganan, ng walang takot na masaktan. Mahirap para sa kanya ilarawan, ngunit nararamdaman niyang, kasama mo, hindi na niya kailangang labanan ang sarili niyang mga multo. Ang mayroon siya ngayon ay higit pa sa isang relasyon. Ito ay isang pakikipagpartner, isang puwang kung saan parehong maaaring lumago, matuto, magkamali at magsimula muli. Nakikita niyang ang tunay na lakas ng isang relasyon ay nasa pagtanggap, sa kakayahang tumingin sa isa't isa at makita ang mga imperpeksyon bilang bahagi ng kanilang kagandahan. At natututo siya, araw-araw, na tanggapin hindi lang ikaw, kundi pati na rin ang sarili niya. Tinitignan niya kung ano ang naging siya at, sa kauna-unahang pagkakataon, hindi na siya nahihiya sa kung sino siya. Alam niyang ang TunayNaPagIbig ay hindi nangangailangan ng perpeksyon, kundi katapatan lamang at kahandaang lumago ng magkasama. Hindi na niya kailangang magtago sa likod ng mga harangang itinayo niya sa mahabang panahon. Sa wakas ay napagtanto niyang ang kahinaan ay hindi isang pabigat, kundi isang regalo. At ito ang regalong ibinabahagi niya ngayon sa iyo. Hindi pa tapos ang kanilang paglalakbay.
Ito'y nagsisimula pa lang. Napagtanto niyang kasama ang isang tulad mo, wala nang pangangailangang itago ang mga emosyon, na mabuhay sa takot. Kasama mo, maaari siyang maging buo, maaaring maging lalaking palaging nais niyang maging, walang takot na ma-misinterpret o matanggihan. At ito ang lahat ng kanyang palaging hinangad, kahit hindi niya alam na hinahangad niya. Ang pag-ibig, sa wakas, ay naging basehan ng lahat. Nakikita niya ngayon na, kung wala ito, walang halaga ang lahat. Sa bawat araw, sa bawat simpleng kilos ng pagmamahal, napagtatanto niya na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mga salita o pangako, kundi sa mga konkretong aksyon, sa mga sandali ng pagmamahalan na nagbabago ng mga buhay ng mga taong nakakaranas nito. Alam niya, ng malalim at totoo, na ang pag-ibig ay hindi isang destinasyon, kundi isang patuloy na paglalakbay, kung saan ang bawat hakbang na kasama ang mahal sa buhay ay ang tanging mahalaga. Ngayon, nakikita niya ang kanyang sarili na nababago araw-araw, kahit sa mga simpleng sandali. Naiintindihan niya na, sa tabi mo, ang imposible ay nagiging posible. Napagtatanto niya na ang tanging bagay na tunay na mahalaga ay ang pagiging naroroon, ang pagdanas ng bawat sandali na parang iyon na ang huli. Napagtatanto niya na, kasama ka, ang pag-ibig ay walang hanggan, hindi dahil hindi ito magbabago, kundi dahil ito ay buong-buong madarama araw-araw, na may katapatan at kagandahan na hindi niya kailanman inakalang posible. At ngayon, nauunawaan niya na, para sa kanya, ang imagpakailanman ay hindi lamang isang walang saysay na pangako, kundi isang bagay na binubuo, pinapalakas, at pinanibago sa bawat bagong umaga. Hindi dito nagtatapos ang usapan. Sumama ka sa akin sa susunod na video.